Pizza negosyo, hindi mo na kailangan ng oven dito. 11 inches nga pala itong ginawa ko. Siomai ang pinang-toppings ko sa ibabaw at yung ginamit ko namang dough ay tinapay. Kawali naman ang pinangluto ko. At dahil tinapay ang ginamit kong dough, maluluto mo ang pizza na ito sa loob ng 5 minuto. Pwedeng isang buo mo siyang ibenta o kaya naman per slice para yung presyo abot kaya. Gagamit tayo ng isang pirasong green bell pepper at hihiwain lang natin to into strips. Guys, kung gusto nyo palang makapanood ng advanced recipe video, punta lang kayo sa YouTube ko. Mas nauuna kasi doon kaysa sa TikTok at Facebook ko. 6 na pirasong siomai naman ang hiniwa ko dito, pero 2 pizza na ang malalagyan mo nito. Magpainit na tayo ng mantika. Then, lutuin na natin yung mga siomai. Maglagay din tayo ng 2 kutsarang oyster sauce. Guys, holiday siomai ang ginamit ko dito. At paminta pampalasa. So, i-mix lang natin tong mabuti. Yung iba sa inyo, akala mo talaga magnenegosyo. Tinatanong pa yung costing, pero kapag nagtinda naman, walang ginawa kundi manginain. <laughs> Tapos, 16 pieces na tasty bread ang gagamitin ko. I-trim lang natin yung mga gilid nito. Pero kung pantay naman yung mga gilid ng tinapay nyo, kahit hindi nyo natanggalin ito. Kailangan kasi tuwid yung side ng tinapay mo para walang maging awang sa pizza nyo. I-arrange na natin to sa ating pan. Kaya sa 16 pieces na tasty bread mo, 2 pizza na ang magagawa mo. Tapos yung 4 na kanto, gupitin natin ng medyo pabilog. O di ba lumalapat siya? Next, tomato sauce naman ang ilalagay ko. Kung gusto nyo talaga magnegosyo nito, yung picture nilagay ko sa Facebook ko. Hanapin nyo lang sa comment section itong video para magamit nyo sa inyong pagnenegosyo. Maglagay din tayo ng banana ketchup. Tapos maggadgad tayo ng quick melt cheese. Yung isang quick melt cheese mo, 2 pizza na ang magagawa nyo. Then, itoppings natin yung siomai na niluto natin kanina. Sunod naman ay green bell pepper. Guys, optional lang yung black olives dito. Pwede naman kasi na pineapple na lang ang gamitin nyo. At pinakahuli, maggadgad tayo ulit ng konting cheese. Ilagay na natin yung patungan sa kawali. Nakalimutan ko yung tawag dito eh. Guys, pa-comment naman sa baba kung ano ito para malaman ko. Tapos, takpan natin ito. Kailangan mahina lang ang apoy nyo. After ng 5 minuto, luto na yung pizza ko. O diba, ang bilis lang maluto nito. Hiniwa ko na para makakain na tayo. Grabe, ang sarap talaga nito. Heto na ang ating siomai pizza. Try nyo na din ang recipe na to na pangnegosyo. Kayo nang bahala maglagay ng presyo kasi depende yan kung magkano nagastos sa ingredients nyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.